Ang kasaysayan ng Pilipinas ay hindi lamang isang salamin ng mga mahahalagang kaganapan, kundi isang masalimuot na kwento ng pakikibaka, sakripisyo at pag-asa. Mula sa panahon ng mga sinaunang katutubo hanggang sa makabagong panahon, ang ating bansa ay naging saksi sa mga pangyayaring humubog sa ating pagkatao at pagkakakilanlan. Sa likod ng bawat tagumpay ay may mga sakripisyo. Sa likod ng bawat pagkatalo ay may mga aral na dapat nating pagnilayan. Ngunit hindi lahat ng kwento ay puno ng liwanag. Sa bawat laban, mayroong mga taksil na nagtatago sa likod ng maskara ng katapatan. Ang kanilang pagkakanulo ay nagdulot ng matinding sakit at pagdurusa sa ating bayan. Sila ang mga tao na pinili ang kanilang sariling kapakanan kaysa sa kapakanan ng nakararami. Sa video natin ngayon, ating susuriin ang ilan sa mga kilalang taksil sa kasaysayan ng Pilipinas. Mga individual na naging simbolo ng pagtakbo mula sa responsibilidad at kung paano ang kanilang mga desisyon ay nagbukas ng pinto sa mas malalim na krisis para sa ating bansa. Magsimula tayo sa kwento ng pagkakadakip kay Emilio Aguinaldo, ang unang pangulo ng Pilipinas, na naganap sa isang panahon ng matinding tensyon at digmaan. Nagtataka ka ba kung paano siya natimbre at nadakip sa kabila ng kanyang maingat na pagtatago mula sa mga Amerikano? Ang sagot ay matatagpuan sa kwento ni Cecilio Segismundo, isang dating tauhan ng mga Kastila at naging tapat na tagapagsilbi ni Aguinaldo. Si Cecilio Segismundo ay isang tao na may mahalagang papel sa buhay ni Aguinaldo. Bilang opisyal na mensahero, siya ang nagdala ng mga balita at impormasyon sa mga panahon ng digmaan. Sa kanyang mga kamay, nakasalalay ang kapalaran ng maraming tao. Ngunit nang bumagsak ang mga puwersang Pilipino laban sa mga Amerikano, napilitan si Aguinaldo na magtago sa Isabela upang iligtas ang kanyang sarili at ang kanyang mga kasamahan. Sa kasamaang palad, nahuli si Segismundo ng mga Amerikano. Sa ilalim ng matinding pagbabanta, nag-alok ang mga Amerikano kay Segismundo ng $300 kapalit ng impormasyon tungkol kay Aguinaldo. Sa gitna ng takot at pangamba, napilitang ibigay ni Segismundo ang kinaroroonan ng kanyang pinuno. Ang kanyang desisyon ay nagdulot ng hindi maiiwasang takot at panghihinayang, sapagkat alam niyang ang kanyang ginawa ay makakaapekto hindi lamang kay Aguinaldo kundi pati na rin sa buong bayan. Sunod si Januario Galut, isang kontrobersyal na figura sa kasaysayan ng Pilipinas, na itinuturing na dahilan ng pagkamatay ni General Gregorio del Pilar. Noong Disyembre 2, 1899, matapang niyang nilabanan ang mga Amerikano sa Tirad Pass. Isang labanan na nagmarka sa kasaysayan dahil sa kahusayan ng estratehiya ni Del Pilar.
Sa kabila ng kanilang maliit na puwersa, hindi makaporma ang mga Amerikano at nahirapan silang umakyat sa matarik na bahagi ng Tirad Pass na naging bentahe para sa mga Pilipino. Ang lugar ay hindi pamilyar sa mga Amerikano, kaya't nagtagumpay si Del Pilar sa pagdepensa sa kanyang posisyon. Ngunit sa gitna ng labanan, isang trahedya ang naganap. Si Galut, isang Igorot mula sa Cordillera, ay nagturo sa mga Amerikano kung saan ang pinakamadaling daan patungo sa itaas ng paso. Ang kanyang pagkilos ay nagdulot ng ambush kay Del Pilar at sa kanyang mga tauhan. Maraming tao ang naniniwala na ang dahilan ng pagtataksil ni Galut ay dahil sa pang-aapi na dinanas niya mula sa ibang mga sundalong Pilipino dahil sa kanyang lahi. Si Apolinario Alcuitas ay isang kontrobersyal na figura sa kasaysayan ng Pilipinas, kilala bilang nagtraidor kay Leon Kilat, ang lider ng Himagsikan. Noong Abril 3, 1898, matagumpay na pinangunahan ni Kilat ang isang laban sa 3 de Abril sa Cebu, kung saan pinilit niyang umatras ang mga puwersang Espanyol. Sa kabila ng kanilang tagumpay, dumating ang mga backup mula sa Maynila na nagdulot ng takot at pag-aalala sa grupo ni Kilat. Upang hindi madamay ang kanilang lugar sa galit ng mga Espanyol, nagpasya ang kanyang mga kasama na patayin si Kilat. Noong Abril 7, 1898, nagpasya si Alcuitas na makipag-inuman kay Kilat. Sa gabi ng kanilang pag-inom, nagpakasaya sila at tila walang kaalam-alam sa panganib na nagbabadya. Sa sumunod na araw, habang si Kilat ay nalalasing pa, walang habas na sinaksak siya ni Alcuitas hanggang sa malagutan ng hininga. Ang pagkamatay ni Kilat ay nagdulot ng matinding pagkabigla at pagkalungkot sa mga taga-suporta nito. Ang Makabayang Katipunan ng Ligang Pilipino, mas kilala bilang Makapili, ay isang grupo na naging simbolo ng pagtataksil sa bayan noong panahon ng pananakop ng mga Hapon. Sa gitna ng ikalawang digmaang pandaigdig, ang grupong ito ay naging kasangkapan ng mga Hapon upang tukuyin at usigin ang mga Pilipinong lumalaban sa kanilang imperyo. Ang kanilang pangunahing layunin ay ang makilala ang mga kalaban ng mga Hapon, kaya't sila ay nagsagawa ng mga operasyon sa iba't ibang lugar. Isang bahagi ng kanilang estratehiya ay ang pagsusuot ng salakot o bayong na nagbigay daan upang hindi sila makilala ng kanilang kapwa Pilipino. Ang ganitong anyo ng pagtakip sa mukha ay nagbigay sa kanila ng kalamangan dahil nagawa nilang magsagawa ng kanilang misyon ng hindi nahahalata. Si Antonio Surabao ay isang traidor sa ating kasaysayan na nagdulot ng matinding pagkasira sa mga plano ng mga Pilipino laban sa mga Kastila. Noong 1580, nagkaroon ng pag-aalsa ang mga taga-Palawan na pinamunuan nina Agustin Legazpi, Martin Pangan at Magat Salamat.
Ang kanilang layunin ay palayasin ang mga Kastila mula sa kanilang lupain. Sa simula, tila may kalamangan ang grupo ni Kilat laban sa mga Espanyol, ngunit nang dumating ang mga backup mula sa Maynila, nagpasya ang grupo ni Salamat na magtago upang hindi sila madamay sa galit ng mga Kastila. Sa kabila ng kanilang mga plano, kinausap ni Salamat si Surabao tungkol sa kanilang balak na pag-atake. Sa halip na makiisa at tumulong, isinumbong ni Surabao ang grupo ni Salamat sa mga Kastila. Si Dominador Gomez ay isang komplikadong figura sa ating kasaysayan at hindi ko masasabi na siya ay talagang traidor. Sa katunayan, siya ang isa sa mga tapat na naglingkod sa bayan ng Pilipinas sa kabila ng mga pagsubok na kanyang hinarap. Dahil sa kanyang matibay na paninindigan, umangat ang kanyang reputasyon, ngunit ito rin ang nagdala sa kanya sa atensyon ng mga Amerikano. Agad siyang dinakip at pinahirapan, na nagdulot sa kanya ng matinding pagsubok. Sa ilalim ng matinding presyon, napilitang makipagtulungan si Gomez sa mga Amerikano, na nagresulta sa kanyang pagiging traidor sa bayan na minsan niyang ipinagtanggol. Isa sa mga pinakamalaking pagkakamali ni Sakay ay ang pakikipagtulungan kay Gomez. Sinabi niya kay Sakay na bibigyan siya ng magandang posisyon ng mga Amerikano at hindi siya huhulihin kung makikipagkaibigan siya sa kanila. Sa kasamaang palad, nang dumating si Sakay sa Cavite, agad siyang dinakip ng mga Amerikano sa tulong ni Gomez. Si Miguel Vicos at Pedro Becbec ang naging dahilan ng pagkasawi ni Diego Silang, isa sa mga pinakamahusay na bayani sa ating kasaysayan. Maraming nagsasabi na inalok ng malaking halaga ang dalawa o kaya naman ay may lihim na personal na galit sila kay Silang, kaya nagawa nilang paslangin siya. Noong Mayo 28, 1763, nagpunta sina Vicos at Becbec sa Vigan upang makipagpulong kay Silang. Sa kabila ng kanilang pagkakaibigan, nagplano sila ng isang masamang balak. Habang nagkakasama sila, tinaksil nila si Silang at siya ay binaril. Si Teodoro Patino ay isang mahalagang tauhan sa kasaysayan ng Katipunan, isang kilusan na matinding sumasalungat sa pamahalaan ng Espanya noong panahon ng mga Kastila. Ang bawat miyembro ng KKK ay nagnanais ng kalayaan para sa bansa at pagwawakas sa mapang-abusong rehimen ng mga Espanyol. Sa kabila ng kanilang mga layunin, nagkaroon ng isang traidor sa grupo, si Teodoro Patino. Maraming spekulasyon kung paano nalaman ng mga Kastila ang tungkol sa KKK. At isa sa mga pangunahing dahilan ay ang pagsasara ng printing shop ni Patino matapos ang alitan nila ni Apolonio de la Cruz.
Nang magsara ito, natagpuan ng mga Kastila ang mga dokumento mula sa Katipunan na nagdulot ng alarma at nagbigay daan sa kanilang pagsugpo sa mga plano ng mga Katipunero. May ilan ding nagsasabi na ang kapatid ni Patino ang nagsumbong sa mga autoridad kapalit ng salapi. Si Pedro Paterno ay madalas na ituring bilang unang balimbing sa ating bansa. Mula pa noong panahon ng mga Kastila, siya ay nakipag-ugnayan sa mga ito kapalit ng karangyaan at kapangyarihan. Nang mawala ang mga Kastila at pumalit ang mga Amerikano, tumalon siya sa panig ng mga ito upang makipagtulungan muli. Isang negosyante at abogado, sinasabing mahal ni Paterno ang Pilipinas. Ngunit ang kanyang pagmamahal ay hindi sapat upang ituwid ang kanyang mga aksyon. Sa katunayan, tila mas pinabayaan niya ang kanyang mga kababayan na nalalagay sa ilalim ng pang-aalipin ng mga dayuhan. Siya ang nagkumpleto ng kasunduan sa Biak na Bato na pabor sa mga Kastila. Isang hakbang na nagdulot ng labis na pagkabigo sa mga rebolusyonario. Bukod dito, nakumbinsi din niya si Emilio Aguinaldo na gawing presidente siya ng Malolos Congress. Una sa listahan ay si Felipe Buencamino, na maaaring ituring na mas matindi ang pagtataksil kumpara kay Pedro Paterno. Siya ang naging dahilan kung bakit napaslang si General Antonio Luna, isang tanyag na bayani ng ating kasaysayan. Maraming nagsasabi na siya ang nakapagkumbinsi kay Emilio Aguinaldo na ipapatay si Luna dahil sa kanyang personal na galit sa general. Subalit, ang mga ito ay nananatiling haka-haka at wala pang konkretong katunayan tungkol sa tunay na nangyari. Sa huli, ang mga ito ay may ambag rin sa kasaysayan. Dahil kung hindi dahil sa kanila, malamang wala tayong mga bayani ngayon na ginugunita. Patunay lamang ito na gaano man kasidhi ang damdamin mong makabayan, ay may mga kababayan ka pa rin na magtataksil sa'yo.